So pinuntahan ko ang aking kapatid. Naguna siya diri sa ilahang katubhan. Kay tag-as-tag-as na siya sagbot. Yan. Mao ni ilang katubhan dari. Then dito sa pikas. Kay Papa. Tora akong mga kauban ay mga bodyguard nako. Ang tanom diri is tubo. Tubo yung produkto namin dito at saka ano, anong tawag ito? Kamuting kahoy. Yan po. Malambot bunutin yung ano, yung damo kasi kagabi umuulan. So, yung lupa hindi siya matigas. Ang init. Sisilaw ako sa init. So, yan lang po. Bye-bye.